Jericho Rosales, nakisawsaw sa issue kaya ang ending hindi pa rin tapos ang mga haters. Pilit sinisira ang kimpau. Pati ba naman ang new boyfriend ni Janine nakikisali na? Kalat ngayon ang sinabi ni Jer- Jericho na niloko daw umano si Janine, kaya ganoon na lamang ang galit. Anong motibo? Siraan para mabuwag ang kimpau? Grabe naman ang issue na ito. Ayon nga sa mga komento, Diyos na ang bahala sa mga pinagsasabi mo, Janine. Nakuha mo pang sirain o siraan si Paulo para lang bumango ang pangalan mo. Gusto kasi yung love team nila ni Jericho ang pag-usapan. Pwes, nagtagumpay ka, pero may siniraan ka naman. Walang katotohanan ang sinasabi mo na niloko ni Paulo si Janine. Unang-una, magkatrabaho lang sila at walang namagitan. Inamin naman iyan ni Paulo na hindi siya nanligaw o nagbigay ng kahit anong motibo. Trabaho lang ang ginagawa niya, pero iba na pala ang nasa isip mo. Hindi ganyang lalaki si Pau. Huwag ka gumawa ng kwento. Hindi ka magiging masaya kapag ganyan ka. Ayon pa sa isang komento. Ayan ba yung professional, Janine? Nagkakalat ng mga kung ano-anong issue para masira si Paulo. Lumang estilo na iyan. Naiinggit siguro sa kimpau. Masyadong bitter. Palibhasa hindi minahal ni Paulo. Sasabihin pa niya na niloko siya kahit never naman naging sila. Anong say ninyo sa panibagong update na naman? Maging kayo ba ay inis na rin?